Tahimik. Sa mundo na laging maingay, ito ang bagay na tila pinakakinatatakutan ng marami, ang katahimikan. Ngunit sa likod ng bawat paghinga na walang kaguluhan, nariyan ang totoong kapayapaan. Hindi mo kailangang magkaroon ng mas marami para makaramdam ng kapanatagan. Kadalasan, kailangan mo lang ng mas kaunti, mas kaunting ingay, mas kaunting pag-aalala, mas kaunting dapat ganito. Sa gitna ng modernong buhay na puno ng pressure, comparison at overstimulation, hindi ka nag-iisa kung nararamdaman mong parang pagod ka sa lahat, parang may kulang, kahit anong gawin mo. Pero paano kung ang sagot sa hinahanap mong kapayapaan ay hindi isang bagong bagay na dapat mong makuha, kundi mga bagay na dapat mong bitawan? Ito ang aral ng mga sinaunang pantas tulad nina Seneca, Epicteto at Marco Aurelio. Sabi nga ni Marco, kapayapaan ng isipan ang tunay na yaman. At ang kayamanang ito, hindi mo kailangang bilhin. Kailangan mo lang linisin ang loob mo. Ngayon, hihimay-himayin natin ang 11 bagay na kailangan mong tanggalin para muling maramdaman ang tahimik ngunit makapangyarihang puwersa ng kapayapaan. Minsan ang tanging dahilan kung bakit hindi natin maramdaman ang kapayapaan ay dahil masyado tayong puno. Puno ng ingay, puno ng takot, puno ng pagkakabit sa mga bagay na hindi natin talaga hawak. Ang mundo ay paulit-ulit na nagtuturo sa atin na para maging masaya, kailangan natin ng mas marami. Ngunit ang mga Stoic ay nagturo ng kabaligtaran. Ang tunay na kalayaan ay nasa pagbawas, sa pag-alis, sa pagbitaw. Epicteto ay nagsabi, may mga bagay na kontrolado natin at may mga bagay na hindi. Kung buong buhay mo ay ginugugol mo sa mga bagay na hindi mo hawak, laging magiging magulo ang loob mo. Ang layunin ng video na ito ay simple pero makapangyarihan. Tukuyin ang 11 ugali, asal, at pananaw na dapat mong alisin kung talagang gusto mong maranasan ang tahimik na anyo ng kalayaan, ang kapayapaan ng isipan. Hindi ito listahan ng mga bagong dapat gawin. Sa halip, ito ay paanyaya na tumigil, tumahimik, at pakinggan kung anong mga bagay sa buhay mo ang hindi na dapat manatili. Sa bawat punto, tanungin mo ang sarili mo, ako pa rin ba ito? Kung oo, baka oras na para bitawan. Isaisip mo habang pinapakinggan ito, pinipili ko ang kapayapaan, handa akong alisin ang mga humahadlang dito. Ngayon, simulan natin ang paglalakbay. Isa sa pinakamatinding hadlang sa kapayapaan ay ang walang sawang pagnanais na kontrolin ang lahat. Ang sitwasyon, ang resulta, ang kilos ng iba, ang kinabukasan. Akala natin, sa paghawak ng mahigpit, makakamit natin ang katiyakan.
Pero ang totoo, doon tayo unti-unting nauubos. Araw-araw, sinusubukan nating ayusin ang mga bagay sa labas. Pero nakakalimutan natin, ang tanging tunay na kontrol na meron tayo ay nasa loob, sa ating mga reaksyon, sa ating pag-iisip, sa ating mga desisyon. Sabi ni Epicteto, ang ilan sa mga bagay ay nasa ating kapangyarihan, ang ilan ay hindi. At kung hindi natin matutunan ang kaibahan ng dalawa, tayo ay mabibigo paulit-ulit. Ang sobrang pagkakapit sa kontrol ay parang paghawak sa buhangin. Kapag mas pinipilit mong hawakan, mas mabilis itong nawawala. Ano ang maaari mong gawin ngayon? Pumili ng isang bagay sa iyong buhay na hindi mo talaga hawak at bitawan mo. Hayaan mo itong mangyari nang hindi mo kailangang ayusin ang lahat. Sa pagbitiw may laya. Sa pagtanggap may katahimikan. At sa simpleng pagkilala na hindi mo kailangang kontrolin ang lahat, doon nagsisimula ang tunay na kapayapaan. May mga salitang hindi na mababawi. May mga kilos na kahit sabihing wala akong intensyon ay nakasugat na. At sa ugat ng marami sa mga ito, nariyan ang galit. Mabilis, mainit, at madalas, hindi natin alam kung saan nanggaling. Hindi masama ang makaramdam ng galit, likas ito. Ngunit ang galit na hindi natin pinipigilan, ang galit na agad nating ibinubuga, iyon ang sumisira. Hindi lang sa relasyon, kundi sa ating sarili. Ayon kay Epicteto, hindi ang pangyayari ang sumasakit sa atin, kundi ang interpretasyon natin dito. Kapag may nagsalita ng masama, may hindi sumunod, may bumangga sa ego natin, agad tayong sumasabog. Pero sa totoo lang, hindi sila ang may kontrol sa atin, tayo ang pumapayag. Ang Stoic ay hindi bato, siya ay disiplina. Sa halip na mag-react, siya ay nagre-reflect. Humihinga. Pinipili ang katahimikan kaysa sigaw, ang pangunawa kaysa paghihiganti. Subukan mo. Sa susunod na maramdaman mong kumukulo ka sa loob, huwag kang magsalita agad. Maghintay ng tatlong malalim na paghinga. Doon mo makikita kung gaano kalaya ang taong kayang hindi magpadala sa init ng ulo. Kapag natutunan mong pigilan ang galit, binibigyan mo ang sarili mo ng pahinga. Sa bawat buntong hininga na may kasamang reklamo, unti-unti tayong nauubos. Hindi natin lagi napapansin, pero ang ugali ng pagreklamo, sa maliit man o malaki, ay parang lason na dahan-dahang sumisira sa kapayapaan ng isipan. Reklamo sa panahon, sa traffic, sa trabaho, sa ibang tao. Parang may laging kulang, laging mali. Pero sa totoo lang, hindi ang mundo ang problema, kundi ang pananaw natin sa mundo. Sabi ni Seneca, hindi mahirap ang buhay, mahina lang tayo. At ang kahinaan na ito, kadalasan, ay nagiging ingay na paulit-ulit nating inuusal, sa isip o sa bibig.
Ang isang Stoic ay hindi nagpapanggap na masaya sa lahat ng bagay. Ngunit siya ay hindi alipin ng pagdadaing. Alam niya, ang lakas ay nasa kakayahang tanggapin ang hindi perpekto at magtrabaho sa kabila nito. Subukan mong hamunin ang sarili mo. Isang buong araw na walang reklamo. Sa halip, palitan ng obserbasyon. Mula sa, "Ang init naman," gawin mong mainit ngayon. Ano ang kaya kong gawin dito? Sa ganitong uri ng pagbabago, nagsisimulang tumahimik ang isip, at sa katahimikang ito sumisilip ang isang bagay na matagal nang nawala. Ang pasensya, tahimik pero malupit. Ganito umatake ang paghahambing. Habang tinitingnan mo ang tagumpay ng iba, unti-unti mong kinakain ang sarili mong halaga. Mas maganda siya, mas malayo na siya, mas marami siyang narating. At sa bawat mas, nalilimutan mo ang sarili mong daan. Ang problema, hindi natin kailanman makikita ang buong larawan ng ibang tao, pero ikinukumpara natin iyon sa bawat peklat ng atin. Isang laban na hindi patas at walang panalo. Sabi ni Marco Aurelio, tumigil ka sa paghahambing. Ang tanging mahalaga ay kung paano mo ginagampanan ang papel mong ibinigay ng kalikasan. Ibig sabihin, may landas kang sarili. Hindi mo kailangang kopyahin ang sa iba. Ang isang Stoic ay hindi tumitingin sa gilid, tumitingin siya sa loob. Ang batayan ng tagumpay ay hindi kung gaano kalayo ka kumpara sa iba, kundi kung gaano ka kalapit sa kung sino ka talaga. Gusto mong maramdaman ang kapayapaan? Tigilan mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Magtanong ka na lang, mas totoo ba ako ngayon kaysa kahapon? Sa pagtigil ng paghahambing, naririnig mo muli ang tinig ng sarili mong paglalakbay. Lahat tayo ay may mga bagay o taong ayaw nating mawala. Kayamanan, posisyon, relasyon, kalusugan, lahat ito ay nagbibigay ng ginhawa. Ngunit kapag masyado tayong nakakapit, ang ginhawa ay nagiging pagkakakulong. Ang takot sa pagkawala ay nag-uugat sa ilusyon na permanente ang lahat. Pero alam nating hindi totoo iyon. Araw-araw may nawawala. Oras, pagkakataon, tao. At sa bawat pagkawala, tila nadudurog tayo. Hindi dahil sa pagkawala mismo, kundi dahil hindi natin ito pinaghahandaan. Sabi ni Marco Aurelio, ang lahat ng mayroon ka ay ipinagkatiwala lamang sa'yo. Sa isang iglap, maaaring kunin ito. Ang Stoic ay hindi natatakot sa pagkawala. Hindi dahil manhid siya, kundi dahil alam niyang hindi kanya ang lahat.
Isa sa mga praktikal na aral ng Stoic ay ang premeditatio malorum. Ang pag-iisip sa posibilidad ng pagkawala, hindi para matakot, kundi para maging handa. Kapag inamin mong pwedeng mawala, mas pinahahalagahan mo habang nariyan pa. Subukan mo. Sa halip na takutin ang sarili mo, tanungin mo, paano ko mamahalin ito ngayon kahit alam kong hindi ito panghabang buhay? Sa pagtanggap ng kawalan, natutuklasan natin ang tunay na presensya. Tahimik itong nakatago, pero malakas ang kapit, ang takot sa iniisip ng iba. Gaano karaming desisyon ang hindi natin ginawa, hindi dahil hindi natin kaya, kundi dahil baka may masabi sila. Tumitigil tayong magsalita, kumilos, tumindig. Dahil baka pagtawanan, husgahan, balewalain. Sa ganitong paraan, dahan-dahan nating isinusuot ang mga maskara. At sa bawat maskara, unti-unti tayong lumalayo sa tunay nating sarili. Sabi ni Epicteto, kung ang sinasabi nila ay totoo, ayusin mo ang sarili mo. Kung hindi, bakit ka naaapektuhan? Ang Stoic ay hindi nagmamataas pero malinaw sa kanya na ang opinyon ng iba ay hindi palaging katotohanan. Hindi natin kontrolado kung ano ang iisipin nila, pero kontrolado natin kung paano tayo tutugon. At minsan, ang pinakamakapangyarihang tugon ay ang patuloy na pagiging totoo. Kahit walang palakpak, kahit may pagbatikos. Tanungin mo ang sarili mo, kung walang makakakita, gagawin ko pa rin ba ito? Kung oo, baka ito ang totoo. At doon mo mararamdaman ang isang katahimikan na hindi kayang tibagin ng opinyon ng mundo. Ang kapayapaan ay hindi nangangailangan ng pahintulot ng iba. Kailangan lang nito ang katapatan mo. Lagi tayong nagmamadali. Gumigising ng may kaba, kumakain ng hindi nalalasahan, nagtatrabaho habang nag-iisip sa susunod, laging nasa pagitan ng kung nasaan tayo at kung saan tayo sa tingin natin dapat naroon. Pero sa tuloy-tuloy na pagmamadali, hindi ba't parang hindi na tayo talaga nabubuhay? Palaging may hinahabol pero hindi alam kung ano ang tunay na hinahanap. Sabi ni Seneca, hindi maikli ang buhay. Sobra lang tayong ginugulo ng pagmamadali. At totoo ito, kasi sa bawat sandaling minamadali natin ang ngayon, nawawala ang lalim ng kasalukuyan. Ang Stoic ay hindi tamad, pero siya ay buo sa bawat hakbang. Hindi siya alipin ng deadline, ng comparison, ng pressure. Gumagalaw siya sa bilis ng kanyang layunin, hindi ng ingay ng mundo. Subukan mo ngayon huminto kahit saglit. Pumikit. Huminga ng malalim. Tanungin mo ang sarili mo, bakit ako nagmamadali? Ano ang ayaw kong maramdaman kaya ako tumatakbo?
Minsan, ang tunay na kapayapaan ay hindi mo kailangang hanapin. Kailangan mo lang itong hintayin. At madalas, dumarating ito sa mga sandaling hindi mo sinusubukang makarating agad. Kapag tinanggap mong hindi lahat kailangang madaliin, nagkakaroon ng puwang ang katahimikan. May mga alaala tayong ayaw nang balikan, mga pagkakamaling paulit-ulit nating pinaparusahan ang sarili, mga taong hindi natin pinatawad, o tayo mismong hindi natin matanggap. Tahimik pero mabigat, ang nakaraan ay nagiging tanikala kapag hindi natin ito nilulubos na tinatanggap. Gusto nating baguhin ang hindi na mababago, kaya nauubos tayo sa tanong na, paano kung, at sana ganito na lang. Pero sa totoo lang, ang tanging kontrolado natin ay ang ngayon, hindi ang kahapon. Sabi ni Marco Aurelio, ang kahapon ay wala na. Ang bukas ay hindi pa dumarating. Mayroon ka lang ngayon. At kung paulit-ulit mong dalhin ang sakit ng nakaraan sa kasalukuyan, lagi kang mabubuhay na parang sugatan. Ang Stoic ay hindi nagbubura ng nakaraan. Hindi rin niya ito tinatakasan. Tinitingnan niya ito sa mata, tinatanggap ang aral, at pinipiling magpatuloy. Hindi upang kalimutan, kundi upang hindi na kailangang magdusa muli. Gawin mong praktikal, isulat ang isang alaala na matagal mo nang dinadala. Tanggapin mo na tapos na ito. At tanungin mo, ano ang natutunan ko na maaari kong dalhin pasulong? Sa pagbitaw sa kahapon, binibigyan mo ng daan ang kapayapaan ngayon. Sa mundo ng notifikasyon, ingay, at walang patid na koneksyon, tila naging kakaiba na ang katahimikan. Marami ang hindi natatakot sa dilim, kundi sa tahimik na sandali na wala ng ibang maririnig kundi ang sarili. Bakit? Dahil sa katahimikan, lumilitaw ang mga tanong na matagal na nating iniiwasan. Sa katahimikan, wala ng distractions, at nandoon ang tunay na mukha ng isip, ng damdamin, ng kaluluwa. Sabi ni Epicteto, mas bihira mong pagsisihan ang katahimikan kaysa ang mga salitang agad mong binitawan. Ang Stoic ay hindi lang marunong magsalita ng may kabuluhan. Marunong din siyang manahimik ng may layunin. Ang katahimikan ay hindi kawalan. Isa itong espasyo kung saan nahuhubog ang kaliwanagan. Doon tayo natututo makinig, hindi lang sa iba, kundi sa sarili. Subukan mong lumayo kahit ilang minuto mula sa screen, sa musika, sa ingay. Umupo ka, huminga, pakinggan kung anong bumubulong mula sa loob. Hindi mo kailangang lutasin agad. Kailangan mo lang marinig, doon mo mararanasan, ang tahimik ay hindi bakante. Ang tahimik ay buo. At kapag natutunan mong hindi matakot sa katahimikan, matututunan mong manirahan sa kapayapaan. Marami sa ating paghihirap ay hindi galing sa sitwasyon, kundi sa pagtanggi nating tanggapin ito.
Hindi natin gusto ang sakit, ang pagkawala, ang pagbabago, kaya't nilalabanan natin ang totoo. Ngunit sa bawat pagtutol, mas lalo tayong nahihirapan. Gusto natin ng kapayapaan pero kinakalaban natin ang mismong realidad. Tulad ng isang taong ayaw mabasa pero nakatayo sa ulan, hindi ba't mas madaling magpayong kaysa sumigaw sa langit? Sabi ni Marco Aurelio, anumang mangyari, tanggapin ito na parang pinili mo. Hindi ito tungkol sa pagsuko. Ito ay ang sining ng pagtanggap na may dangal upang mapalaya ang sarili mula sa walang saysay na paghihimagsik. Ang Stoic ay hindi biktima ng buhay, siya'y kalahok. Kapag hindi niya kayang baguhin ang sitwasyon, binabago niya ang pananaw, at doon siya lumalakas. Gawin mong tanong, ito ba'y laban na kailangan kong ipaglaban o isang katotohanang kailangan kong yakapin? Sa pagyakap sa katotohanan, kahit masakit, napapalitan ng kapayapaan ang pagod. Hindi natin kontrolado ang galaw ng mundo, pero kontrolado natin kung paano tayo sumasayaw kasama nito. Kapag tumigil kang lumaban sa totoo, saka ka lang talagang tatahimik. Sa bawat bagay na iniwan mo, ang kontrol, ang galit, ang pag-apruba, ang paghahambing, ang takot, may isang puwang na nabuksan. At sa puwang na iyon, pwedeng pumasok ang kapayapaan. Hindi madaling alisin ang mga ito, dahil marami sa kanila, matagal nang naging bahagi ng ating pagkatao. Pero ang Stoic ay hindi naghahanap ng ginhawa. Naghahanap siya ng kalayaan. At ang kalayaan ay hindi nadaragdagan sa pagkuha ng mas marami, kundi sa pagbitaw sa hindi na kailangan. Sabi nga, ang mas kaunti ay hindi kakulangan, kundi espasyo para sa tunay. At ang tunay na kapayapaan ay hindi malakas. Tahimik ito. Hindi ito sumisigaw. Ito'y nararamdaman mo sa gitna ng kaguluhan kapag alam mong hindi mo kailangang sumabay sa bagyo. Alin sa mga 11 bagay ang pinakatinamaan ka? Alin ang pinakamabigat mong bitawan? Alin ang pinakanangangako ng katahimikan kung pakakawalan mo? Hindi mo kailangang gawin lahat ngayon. Ang kapayapaan ay proseso, hindi patutunguhan. Isa-isa, dahan-dahan, buong kamalayan. Sa pagbawas ng bigat, lumulutang ang kaluluwa. At sa katahimikan ng loob natatagpuan mo ang sarili mo, buo, payapa, totoo. Ngayon, gusto kong marinig ka. Anong bahagi ng video ang pinakatumama sa'yo? Anong bagay ang handa ka ng bitawan ngayon? Ibahagi mo sa comments, hindi lang para sa akin, kundi para sa iba ring naghahanap ng kapayapaan. Kung naramdaman mong mahalaga ito, paki-like ang video, mag-subscribe at i-share mo sa isang taong alam mong kailangan nito. At tandaan mo, ang kapayapaan ay hindi darating sa labas. Nasa loob mo ito, naghihintay lang na marinig, tahimik. Buo, ikaw, hanggang sa susunod na pagninilay, manatiling gising at manatiling payapa.